Guys, naghahanap kami ng pagkain, breakfast. Naglalakad kami. May dadaan. Yan, naglalakad kami, guys. Hanap kami ng breakfast. Yan, breakfast. Yan, madali yung isa. Okay, gutom na daw siya. Yan.
Ay,
Ilis, kagwapa bang ka, oh. Yan, ang init, guys. Oh, naglakad lang kami, oh. Dali lang, mga 5 minutes lang lakarin namin. Ang init. Walang tao-tao. Kami lang naglakad. Ah, ang init pa naman. Mahirap yung maghahanap tayo ng breakfast. <laughs> Yan, mahanap kami ng breakfast sa kapitbahay. Titingnan namin kung mayroon bang pagkain dito. Yan, malapit na kami, guys. Yan. Dadalhin ko kayo sa loob ng ano. Yan, dito tayo daan. <laughs> Yan, malapit lang, guys. Tingnan yung isa, oh. Ang bilis niyang lumakad. Kasi gutom na siya. Tapos mainit pa. Yan, malapit na. Dito na kami. Uy, ipaak man akong paog lamigas. Iwan ko. Yan, dito lang kami, guys. Oh. Yan. Yan, pasok kami dito. Dito kami maghanap ng pagkain. Yan. Yan, dito kami maghanap ng papasok kami doon to sa loob. Yan. Nangamoy ng ano, guys, pagkain. Yan. Dito kami. Guys, ito ang breakfast namin. Yan, isda na marinate at saka itlog at saka yung isang kaldero na sinangag na kanin. Ito bagoong pa namin. Saan ang bagoong natin?
Pagkain ng kapitbahay.
Ayan. Ito, dito kami sa friend ko sa ano, kapitbahay lang namin.
Sa Europe.
Sa Europe. Okay. Bye. Okay. Kain muna ka tayo, guys. Kain muna tayo. Okay, bye.
Ay, kain na.